Bigo ang legal team na si Digong. Ito yung balita. ICC judges rejected defense proposal to limit identity documents for victims. Pre-trial judges of the International Criminal Court has rejected the proposal of the defense team of former President Rodrigo Duterte to limit the verification process for the victims if this bloody campaign against of his bloody campaign against illegal drugs. Siguro gustong madaliin na itong legal team nga na itong si Digong ang proseso, ang paglilitis, kaya ayan, gusto nilang limitahan yung tinatawag na verification process ng mga victims. Nako, ito daw ay malaking senyales na darating sa punto na mapapagod itong legal team ni Digong dahil alam nila mahirap ipaglaban ang isang katulad ni Digong. Napaka-overwhelming kasi ng mga ebidensya laban sa kanya. Kaya siguradong wala nang lusot ang isang ito. At uulitin ko, alam sigurado yan ng legal team na itong si Digong. Sa ngayon, ayan, naandyan sila nga naman, malaki ang bayad, pinagkakwartahan. Darating sa punto talaga na hindi nila kakayanin ito at kusa na lang na malalagasan ng legal team etong si Digong. Sinyalis ba ito na malakas ang kaso ng mga victims ng EJK laban kay Digong sa ICC? Mukhang totoo. Pag ganito, mukhang hindi na daw talaga makakabalik etong si Digong sa Pilipinas. Sabi nga ng mga eksperto, game over na daw talaga. Walang lusot.